Alright, so what is up sa inyo mga katribo? It's me again, Aaron TV, and welcome back to my channel. Kapag bago kayo dito, please like, share, and subscribe. So for today's video, wala nang intro-intro. I-change oil natin tong ating motor na Honda Click 125. So ang kanyang current mileage ay 34,347 kilometers. At kung mapapansin nyo, mayroon na siyang oil change indicator. So ibig sabihin yan, palitin na yung ating langis. So step by step ulit tong gagawin natin dahil yung isang video natin hindi <laughs> naman masyadong pumatok. So sana ngayon okay na yung maging response nyo dito sa ating video ngayon na pag-change oil dito sa ating motor na Honda Click 125. Let's go! Alright, so ang gagamitin pala nating langis ay itong na-order natin sa Shopee na KRX na long ride formula, fully synthetic R12 20W by 50. All goods to pang scooter. Alright, tapos ang gagamitin nating gear oil ay fully synthetic din from RS8. Ito ang gear oil scooter. So ayan, change oil tayo and paglalagay ng gear oil. Alright. Alright, so ito yung mga gagamitin nating tools mga katribo. Yan. And ating X-Titan na impact wrench. Tataka siguro kayo kung bakit <laughs> kailangan natin ng impact wrench, pero napakahalaga niyan sa pag-change oil ng ating Honda Click 125. Alright, so mga katribo, ito sa pag-change oil natin, kailangan lang natin ng syempre langis and gear oil kasi papalitan na rin natin yung gear oil natin mga katribo. Kailangan din natin ng salukan ng ating langis para hindi magkakalat. Ating 12mm close wrench. Tapos ito. So tatanggalin na muna natin yung langis. Lagay natin doon para masalok yung ating langis. Yan ang una nating gagawin. Okay. So gagamit tayo ng 12mm na close wrench. Ayan. Hindi ko nakalimutan ko na kung paano yung paano na ito. Okay. So ang turn ng drain plug, dahil maraming mga nababasagan <laughs> ng, so ang turn niya is pag ganito. Kunyari, ito yung ating 12mm wrench, di ba? Ang ikot niya ay pag ganon. Okay? Pag dito kayo sa side na to magbabaklas. Pag ganon ang ikot ha. Pag ganon ang ikot. Pa kaliwa. Alright? So ayan. Careful lang kayo mga katribo dahil yung langis minsan tumatapon yan. Okay? So ayan. So naalis na natin siya. Ayan. Ito yung ating drain plug. Ito. So pipihitin lang natin. Pipihitin. Ingat-ingat lang kasi dyan tumatagas yung langis. Ayan. In 1, 2, 3, go! Ay!
Yan. Ay. Yan, ganyan. Tumapon na yung langis natin mga katribo. <laughs> Pangit yung ating pagsalukan. Bakit ganun? Ayan. Alright mga katribo, habang pinapatulo natin yung langis ay ilalagay naman natin tong ating RS8 na gear oil dito sa ating Honda Click 125. So sinama ko na siya dun sa pag-change oil natin dahil langis, since langis din naman to, kaya sinama ko na rin siya dito sa ginagawa nating pag-change oil sa ating Honda Click. So mahalaga rin ito na mapalitan ito once na nag-change oil tayo, dahil itong gear oil na to dito, siya yung langis na kung saan nagpapagana, nagpapatakbo na lahat ng gears dito sa mismong ito. Yung kung anong tawag dito. Basta part siya ng crankcase ng Honda Click. Then, ang kanyang drain plug ay ito. Ito. Kung mapapansin nyo, yan ang ating drain plug. So, alisin natin ang ating drain plug para madrain yung gear oil. Alright, so mga katribo, gagamit tayo ng 12mm na close wrench para sa ating drain plug. Alright, pataas naman ang pihit nito. Pag ganon, pataas. Okay, yan. Ayan na. So, unti-unti nang tumutulo yung ating gear oil. Ayan. Alright. Mahalaga na every time na mag-change oil tayo mga katribo ay magpapalit din tayo ng ating gear oil. Ayan. Tumutulo na. Patuloy lang natin. Alright, so patuloy lang natin siya ng patuloyin hanggang sa maubos lahat. So may other option dyan para mabilis yung pag-drain ng ating gear oil. So pwede nating itagilid tong ating motor. Yan o. Yan. Para tumulo siya ng tumulo. Ayan o, tumulo. Yan. Diba? Tumulo lahat. Yan, tumulo. Yung langis naman. Ayan. Okay na siguro yan. Alright. So patuloy lang nating maigi yung mga gear oil at saka yan, may natitira pa. So sabay na natin ginagawa yung pag-change oil at saka yung ating pagpapalit ng gear oil. Shout out ang ating videographer. Yan. Alright mga katribo, balik tayo dito sa ating pagpapalit ng ating gear oil. So linisan muna natin itong ating drain plug. Ayan. Alright. Then saka natin ito ibabalik. Medyo marami-rami rin yung nailabas niyang gear oil. Ganun talaga kapag magpapalit ka ng langis, papalitan mo rin ang iyong gear oil. Ang paglalagyan naman natin ng gear oil ay itong ito. Ay, hindi, ito pala. <laughs> Ito yung isa. Hindi, ito pala. Ay, ito yata.
Okay, ito. Tama, tama. Dito natin ipapasok ang ating gear oil. Ito ang ating gear oil mga katribo. Ayan. RS8. Baka naman. Hindi ko alam kung paano to. Ayan. Kasi yung kutsilyo natin kanina. Alright. So puputulin lang natin siguro natin dito. Alright. My God. Alright. So pinutol na natin yung tip ng ating gear oil. Saka natin ipapasok dito. Ay, may ano pala siya. May ganito pala. <gasps> Yan. Pasok natin. Ubusin lang natin ito mga katribo. Yan. Mahalaga na nagpapalit tayo ng gear oil dahil ito yung nagpapagana sa ating motor dito sa ating panggilid. Right. I think wala na. Ayun o. Kita nyo naman wala na. Then ibalik lang natin ang ating tornilyo. Okay. Pahigpitan. Sakto lang yung higpit. Okay. Dito rin. Sakto lang din yung higpit. Okay. Pa. Okay. So yun. Balik tayo sa pag-change oil natin dahil tapos na tayo dito sa ating gear oil RS8. Baka naman RS8 ha, RS8. Alright mga katribo, so lilinisan na rin natin yung ating filter dito sa part na to. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero kailangan yan kapag mag-change oil tayo. So kailangan malinis din to. Okay. Sorry. Okay. Ingat lang kayo dito mga katribo dahil may spring to. Parang filter yata to eh. Ayan o. Ganyan siya. Ganyan ang arrangement niya. Kung makikita nyo, may mga langis din doon. So, ito, mga katribo, lilinisan lang din natin to. Saka natin ibabalik dito.
Mantika.
Yan, linisan lang natin para malinis. Dito ang ating spring. Hindi ko alam kung ano ang specific na purpose nito, kung bakit may mga ganto-ganto pa na. Alright mga katribo, so kung mapapansin ninyo, malinis na. Oras na para ibalik natin doon. Pero dapat linisan din muna natin ito. Yan, ganyan. Nandito yung mga waste na metal. Dapat malinis din yan. Ganyan. Babalik lang natin. Pero dapat to may puwersa. Babalik niya. Yan. Kamayin muna natin. Mahirap magkamali dito eh. Yan. Pag okay na, yan. Okay. Ito pa. Konti. Okay. Yan mo lang. Alright mga katribo, so I think wala naman nang tumutulo dyan sa ating drain plug. So ibabalik na natin tong ating tornilyo. Medyo madilim na. Hapon na kasi mga katribo eh.
Ewan ko na pa, nakikita nyo pa. Yan, tapos papahigpitan lang natin. Dito naman, dapat sakto lang din yung higpit. Hindi masyadong maluwag, hindi masyadong masikip. Okay. Para okay yung pagkaka-placement. Alright mga katribo, so gagamit tayo ng imbudo para dun sa ating langis. So ito ay 1 liter pero hindi natin siya ilalagay lahat. Siguro hanggang dito. Yan. Okay. Buksan muna natin. Alright, so ito na mga katribo. So hindi naman natin inubos talaga yung ating KRX na langis, which is the fully synthetic, dahil nga ito ay 1 liter. Ayan, so kung mapapansin nyo may natira pa. So subukan natin. Fire the engine. Yan. So ang current mileage natin is 34, 3347. So kailangan nating alisin yung ating oil change indicator. Para mangyari yan, patayin lang natin ulit. Okay, so i-hold muna natin para maalis yung oil change indicator natin. I-hold natin ng matagal itong dalawa. Saka natin buksan yung ignition natin.